Pangarap ni Michelle ang makapag-aral sa Australia at isang araw ang pangarap na yon ay nagkatotoo. Ngunit sa kasamaang palad ang kanyang kwento ay hindi nagkaroon ng masayang pagtatapos. Si Meng Mei o mas kilalang Michelle Leng ay ipinanganak noong January 29, 1991 sa Chengdu, Sichuan Province sa China. Lumaki si Michelle na mabait, matino at magalang. Malapit ito sa kanyang mga magulang kaya nahirapan tanggapin ni Michelle ang pagkamatay ng kanyang ama noong 2008 dahil sa earthquake. Mataas ang kanyang mga grades at pangarap niyang lumipat sa Australia para doon mag-aral ng kanyang kolehiyo. Ang kanyang ina na si May Jiang Lang ay suportado ang pangarap ng anak dahil sa alam niyang pag nasa Australia makapagtapos ang anak ay mas magiging maganda ang kanyang kinabukasan. Taong 2011 ay nag-aral si Michelle sa University of Technology sa Sydney. Ang kanyang tiyahin na kapatid ng kanyang ina ay nakatira sa Australia at yun ay ang nag-alok sa kanya na doon tumira sa kanyang apartment. Ang kanyang tiyahin ay may anak na babae din na mas bata sa kanya ng 2 taon. Sa sumunod na taon, 2012, ang tiyahin ni Michelle na nasa 44 years old ay ikinasal sa isang lalaki na 20 years na mas bata sa kanya at yun ay si Derek Barrett. Si Derek ay isang IT professional ngunit noong mga panahong yon ay wala itong trabaho. Si Derek ay 3 taon lamang ang tanda kay Michelle. Simula noon si Michelle, ang kanyang tiyahin, pinsan at si Derek ay tumira sa isang apartment sa Campsie, New South Wales. Ang mga ilang taong lumipas ay maayos at walang naging problema sa samahan nila sa apartment. Si Michelle ay naging mahusay sa kanyang pag-aaral. Nagkaroon ito ng bagong mga kaibigan at nakahanap ito ng part-time job pag wala siyang pasok. Simula ng 2016, ang tiyahin ni Michelle ay umaalis at madalas na nasa Wollongong dahil sa trabaho at naiwan pa rin sila Michelle, pinsan nito at Derek sa kanilang apartment. April 2016 ay nagkaroon ulit ng business trip ang tiyahin ni Michelle at nakatakda itong bumalik ng April 24. 3 araw bagong April 24, si Michelle na 25 years old noong mga panahong yon ay lumabas kasama ang mga kaibigan. Bandang tanghali ay sumakay ito ng bus mula sa kanyang paaralan para pumunta sa isang shopping mall sa downtown. Nakita sa CCTV sa Pitt Street Mall sa Sydney bandang alas 3 ng hapon na mag-isa ito at makikitang siya ay maayos at walang makikitang iba sa kanya. Pagkatapos noon ay nakita ito sa CCTV ng St. James Railway Station papunta ng Campsie Railway Station kung saan siya ay dumating bandang 4:30 ng hapon.
Ang Campsie Station ay ang huling lugar na nakitang buhay si Michelle. At nung araw na yon ay gamit pa niya ang kanyang cellphone para makipag-usap sa kanyang pamilya at mga kaibigan hanggang gabi. At ang lahat ng nakausap niya nung gabing yon ay walang may napansin na kakaiba kay Michelle. Ni hindi marinig sa boses ni Michelle na ito ay matamlay o natatakot. Linggo, April 24, 2016. Nagmaneho si Derek papuntang train station para sundin ang kanyang asawa na galing sa business trip. Agad na nagtanong ang tiyahin ni Michelle kay Derek kung kamusta nga ba si Michelle. Agad na sumagot si Derek na hindi niya ito nakikita ng 2 araw na. Walang trabaho si Derek ng mga oras na yon kaya madalas na nakaupo lang ito sa harap ng kanyang computer. At madalas ay tanghali na kung gumising, kaya malamang pagkagising niya ay nakaalis na si Michelle. Dagdag pa niya na madalas itong lumalabas kasama ang kanyang mga kaibigan at pumupunta sa mga bar. Ang pinsan naman ni Michelle ay madalas na nasa kaibigan natutulog kaya hindi rin ito madalas makita si Michelle. Simula April 22 ay wala nang nakakita kay Michelle at nakapatay rin ang kanyang cellphone. Ito ay medyo hindi pangkaraniwan dahil sa halos araw-araw itong kausap ang mga kaibigan at pamilya sa cellphone na nakatira sa China. At hindi rin ito nakalog in o active sa kanyang social media accounts. Sa panahon ngayon, pag ang isang tao ay aktibo at laging online sa kanyang mga social media, ay magtataka ka kung isang araw ay bigla na lang itong walang update o hindi naka-online. Pumasok sa kwarto ni Michelle ang kanyang tiyahin at malinis ito. Lahat ng kanyang gamit ay nasa maayos din. Kinabukasan ay pumunta sa police station si Derek at ang tiyahin para mag-file ng missing persons report. Pinaalam din nila sa Chinese Embassy ang pagkawala ni Michelle. Sa police station ay sinabi ni Derek ang araw kung kailan niya huling nakita si Michelle. Ang hindi alam ng pamilya at mga kaibigan ay nahanap na ang katawan ni Michelle bago pa man makapag-report sila sa pulis. Isang araw bago pumunta si Derek at tiyahin ni Michelle sa police station, bandang 10:30 ng umaga linggo ng April 24, ay ilang tao ang tumawag sa mga pulis para i-report ang nakita nilang lumulutang na katawan malapit sa Snapper Point, mga 80 miles ang layo mula sa Campsie. Noong kaparehong araw, ang Australian news outlet ay nag-report patungkol sa nakitang katawan ng babae. Ayon sa report ay may nakitang palutang-lutang na katawan ng babae at ito ay nakataob sa isang blowhole sa New South Wales Central Coast. Ayon sa report, ang babaeng nakita ay inilarawan na Asian ang itsura, nasa edad 20 to 35 at may tangkad na nasa 170 centimeters. Ang post-mortem examination ay isasagawa pa para malaman ang dahilan pagkamatay nito.
Ayon naman sa helicopter spokesman ay hindi nila alam kung ilang araw nang nandun ang katawan o sa kung paano ito napadpad sa lugar na yon. Ang Detective Chief Inspector na si Gary Jubilee ng New South Wales Homicide Unit ay gumagawa ng hakbang para mapabilis ang pag-identify ng bangkay. Nireview nila ang mga CCTV sa palibot ng lugar kung saan ito natagpuan. At dahil sa natanggap ng mga pulis na balitang nawawala si Michelle, ay agad sila na nag-cross-reference dun sa katawan na nakita sa Snapper Point na hindi pa alam ang pagkakakilanlan. At kalaunan ay nakumpirma na si Michelle nga ang nagmamay-ari ng katawan na nakita. Ibinalita ito sa pamilya ni Michelle pati na sa kanyang magulang sa China. Humingi ang mga pulis ng tulong sa kung sino man ang nakakaalam ng mga ginawa o pinuntahan ni Michelle bago ito mawala, ay maaaring magsangguni sa mga pulis para makatulong na malaman kaagad ang totoong nangyari sa kanya at mahuli kaagad kung sino man ang salarin. May ilang mga sugat sa katawan ni Michelle na indikasyon na marahas itong sinaktan. Sa autopsy, ang medical examiner ay nakakita ng halos 30 na tama ng saksak sa kanyang katawan. Nakipaglaban ito para sa kanyang buhay dahil sa mga nakitang sugat nito sa kamay. Ilang araw bago nalaman ang pagkamatay ni Michelle ay bumiyahe ang kanyang ina pa Australia para makita ang pangarap na lugar ng kanyang anak. At hindi pa rin ito makapaniwala sa sinapit ng anak. Sa pag-imbestiga ng kaso, ang mga detective ay nagsagawa ng interview sa tiyahin at kay Derek dahil sa kanilang apartment nakatira si Michelle at mas alam nila ang mga activities ni Michelle. Ayon kay Derek ay nakita niya si Michelle Huwebes ng gabi ng April 21, oras ng hapunan. Pagkatapos noon ay nanood sila ng movie at maya-maya ay pumasok na rin si Michelle sa kanyang kwarto. Friday, April 22 naman, nung gumising siya ay wala na si Michelle sa kanilang apartment. Tanghali na siya nagigising kaya hindi bagong nagigising ito na nakaalis na si Michelle. Kinabukasan pagkagising niya ay wala pa rin si Michelle kaya nag-alala na siya. Nag-text ito kay Michelle at tinanong kung nasaan ito at kung okay lang ba ito, ngunit hindi nag-reply. Walang masabi ang kanyang tiyahin dahil nung nangyari ay nasa business trip siya kaya wala siyang alam. Ngunit ayon sa Australian correspondents ay sinabi daw sa kanila ng tiyahin ni Michelle na nung nag-check siya sa kanyang laptop ng Facebook ni Michelle ay nakita niyang kamakailan lang ay nakikipag-date ito sa isang Australian na lalaki. At ayon pa sa kanya, ang lalaki ay kulay gintong buhok, maputi at may matapang na mata. Kaya inakala ng mga pulis na nakipag-date si Michelle sa lalaking nakilala niya sa online. Gayunpaman, yung testimonyang yon ay hindi masyadong binigyan pansin ng mga pulis. Katunayan ay may suspect na ang mga investigador sa pagkamatay ni Michelle. Si Derek ang huling tao na nakakitang buhay si Michelle.
Nagduda ang mga pulis sa kwento niyang tanghali na siya nagising kaya hindi niya nakita si Michelle. Dinala si Derek sa police station at inumpisahan na siyang i-interrogate ng mga pulis tungkol sa relasyon niya kay Michelle at humihiling sa kanya na alalahanin ang huling beses na nakita niya ito. Tumangging sagutin ni Derek ang mga tanong at humingi ito ng abogado dahil sa sinabi na sa kanya na aarestuhin siya dahil siya ang kanilang suspect. Ang katotohanan ay chinek ng mga investigador ang cellphone signal ni Derek at napag-alaman na nandun si Derek sa lugar kung saan natagpuan ang katawan ni Michelle noong April 24. Ang impormasyong yon ay kumontra sa naunang statement ni Derek na sinabi niyang hindi siya pumunta sa Snapper Point noong araw na yon. Nakakuha din ng mga pulis ng camera footage ng isang sasakyan na tumugma sa description ng sasakyan ni Derek noong madaling araw ng April 24 malapit sa Snapper Point. Ngunit hindi klaro ang nasabing footage kaya mariing itinanggi yon ni Derek at sinabing hindi niya sasakyan ang nakita sa CCTV. Nakakita din ng video footage ang mga detectives na nagpagasolina ng sasakyan si Derek at bumili ng maiinom papunta sa Snapper Point. At ang nasabing footage ay napakalinaw na si Derek ang taong yon. Noong sinabi ng mga pulis na hindi sila naniniwala sa kanyang mga sinasabi at alam nilang nagsisinungaling siya kung nasaan siya noong April 24, ay agad itong nagsabi na madalas ay nakakalimot siya sa mga nangyayari dahil epekto daw yon ng madalas na paggamit niya ng iligal na gamot. Kinuha ang cellphone ni Derek at tinurn over yon sa mga specialist para sa analysis at para ma-recover ang mga dati ng mga na-delete na mga messages o data. At ang nakita sa cellphone ay hindi maitatanggi na si Derek ay hindi lang involved sa pagpatay kay Michelle. Nalaman din na interesado at pinagnanasaan din nito ang kanyang stepdaughter. Nakita sa kanyang cellphone ang isang 15 minutes na video noong September 2014 na nakavideo ang stepdaughter niya o ang anak ng kanyang asawa habang ito ay naliligo. Nag-set up ng hidden camera si Derek sa kanilang shared bathroom at itinago ang camera sa likod ng mga toiletries. Sa isa pang video ay makikita na pumasok si Derek sa kwarto ng stepdaughter habang natutulog ito. Tumayo sa gilid ng kama at inilabas ang init ng katawan habang nakatingin sa natutulog na babae. Di nagtagal ay binaling niya naman ang kanyang atensyon kay Michelle. Sa kanyang cellphone ay na-recover din ang halos kalahating oras na video ni Michelle habang naliligo. At isa pang video na pumasok si Derek sa kwarto ni Michelle at ginawa din ang sa kung ano ang ginawa niya sa kwarto ng kanyang stepdaughter. Na-recover din sa cellphone ang mga litrato na kuha bago pinatay si Michelle. Sinabi ko kanina na umuwi si Michelle bandang alas 5 ng hapon noong April 21. Pagkatapos ng hating gabi ay nag-send ito ng pinakahuling message mula sa kanyang cellphone at pagkatapos noon ay wala nang narinig mula kay Michelle.
Nung hating gabing yon ay ang mga oras na ginawa ni Derek ang masamang plano kay Michelle. Pumasok siya sa kwarto ni Michelle, tinalian niya ito at nilagyan ng tape ang mga bibig para hindi ito makagawa ng ingay. Sa mga litrato sa kanyang cellphone ay nakita ng mga investigador na nakahiga si Michelle sa kanyang kama ng walang saplot at takot na takot. Sa nakitang 17 mga litrato ay wala pang nakitang mga sugat na naging dahilan ng pagkamatay nito. Ang huling litrato na kinuha ni Derek ay bandang alas 8 ng umaga ng April 22 at sa mga oras na yon ay buhay pa si Michelle. Bandang alas 4 ng hapon ng araw na yon ay dumating ang kanyang stepdaughter. Ang babae ay walang kamalay-malay na ang kanyang pinsan ay nakatali na sa kabilang kwarto. Noong tinanong siya ng mga investigador sa kung anong nangyari nung araw na yon ay sinabi niya na umuwi siya sa kanilang apartment at tumagal siya ng 3 oras bago ito umalis ulit. Hindi niya narinig si Michelle na humihingi ng tulong. Hindi matukoy ng mga eksperto ang oras ng pagkamatay ni Michelle. Kaya hindi nila alam na kung sa mga oras na yon na nandun ang kanyang pinsan ay buhay pa ba ito o patay na. Ang sigurado lang nila na nandun pa siya sa apartment ng mga oras na yon. At sa loob ng 3 oras na nasa apartment siya ay nasa bathroom lang si Derek at nakabukas ang shower. Kinabukasan April 23 ay umalis si Derek sa kanilang apartment ng 4 na beses para magtapon ng basura at nakita yon sa surveillance camera. Patay na si Michelle sa mga oras na yon at naglilinis na si Derek ng apartment. Sinabi ng tiyahin ni Michelle sa mga investigador na nung umuwi siya galing sa business trip ay nakita niyang napakalinis ng kanilang apartment. Ngunit hindi niya binigyang pansin ang bagay na yon. Noong April 24, 3:19 ng madaling araw, ay nagmaneho si Derek papuntang Snapper Point. Huminto ito sa isang gas station para magpagasolina at bumili ng maiinom. Noong dumating ito sa Snapper Point ay hinulog niya ang katawan ni Michelle at kumuha pa ng litrato bandang alas 9 ng umaga. Makalipas lamang ang isang oras at kalahati ay nakatanggap ang mga pulis ng tawag mula sa mga nakakita ng katawan sa tubig. Bumisita pa si Derek sa kanyang mga magulang at wala silang napansin na kakaiba sa kilos o pag-uugali ni Derek. Pagkatapos noon ay bumalik din ito sa Campsea. Kinasuhan si Derek ng 27 counts na kaso at kasama na doon ang unlawful imprisonment, secret videotaping at ang pagpatay kay Michelle. At katulad ng ibang mga suspect, si Derek ay nagumpisa ding magreklamo tungkol sa kanyang pagkabata na nabully daw ito sa paaralan. Dahil ang ibang tao ay naniniwala na ang paggawa ng krimen ay maaaring dulot ng pinagdaanan ng isang tao nung bata pa ito o mga naging trauma sa buhay. Kaya bilang ganti ay sa ibang tao nila inilalabas ang galit o puot na nararamdaman nila mula bata pa.
Nagumpisa ang paglilitis kay Derek noong October 2017. At ayon sa psychiatrist na na-examine kay Derek ay sinabi daw ni Derek na alam niya ang kanyang ginagawa at hindi niya mapapatawad ang sarili. Sumulat din ito ng mensahe na humihingi ng tawad sa kanyang asawa at sa pamilya ni Michelle at sobra itong nagsisi sa kanyang ginawa at handa itong pagbayaran ang nagawang krimen. Ang ina ni Michelle ay humingi sa judge na sentensyahan si Derek ng life imprisonment. At dahil sa sama ng loob sa balitang natanggap, ay namatay din ang lola ni Michelle. Nag-plead guilty si Derek at noong December 2017 ay sinentensya nito ng 46 years na pagkakakulong at posibleng parole matapos ang 34 years at 6 months. Noong sinentensya nito ay halos walang reaction si Derek. Eligible sana siya for parole taong 2050 ngunit nagbago ang mga pangyayari. Nadismaya ang pamilya ni Michelle at ang chief inspector sa sentensya ni Derek dahil ayon sa kanila ay hindi sapat ang 46 years lamang na pagkakakulong sa ginawa ni Derek. Ang kwento ay hindi nagtatapos dito dahil may isa pang pangyayari pa na nagpabalik kay Derek sa courtroom at masasabi na rin nagdulot ulit ng karagdagang pasakit sa pamilya ni Michelle. Dahil 4 na taon matapos ang krimen, isang babae ang nakakita ng isang flash drive sa kamay ng kanyang matandang ina na may demensya. Hindi konektado ang matandang babae kay Derek at nakatira ito 6 miles mula sa kung saan nakatira si Derek bago ito arestuhin noong 2016. At dahil sa may demensya nga ang matanda ay hindi niya maalala kung saan niya napulot o nakita ang flash drive. At magpahanggang ngayon ay wala pa rin nakakaalam kung saan ito nakita. Ang kanyang anak na babae ay nagdesisyon na tignan ang nilalaman ng flash drive sa kanyang computer. Noong nabuksan na nito ay nagulat ito sa nakitang video at agad itong tumawag ng pulis. Na-identify ng mga pulis ng lalaking nasa video ay si Derek. Ang video ay naglalaman ng footage noong April 22 at April 23, 2016. Nag-set up ng dalawang camera si Derek sa kwarto ni Michelle para i-record ang lahat ng ginagawa nito. Ang Supreme Court na si Helen Wilson na nagbigay ng sentensya ni Derek na 46 years ng pagkakakulong ay sinabi sa korte na kung alam niya lang kung gaano kasama ang ginawa ni Derek ay malamang sinentensya niya ito ng life imprisonment noong 2017. Kinuwento din ni Wilson kung gaano kalala ang 9 na videos na nakita sa flash drive. Ang nasabing video ay tumagal ng halos isang oras kung pagsamasamahin. Nagumpisa sa pagpasok ni Derek sa kwarto ni Michelle at makikitang nagulat at natakot si Michelle na pumasok si Derek sa kanyang kwarto. At doon na nakita ang lahat ng ginawa ni Derek kay Michelle. Ang pagtapon ni Derek ng flash drive ay indikasyon na gusto niyang itago ang ebidensya ng ginawa niya.
Matapos makita ang nasabing video ay kinasuhan si Derek ng carnal abuse kay Michelle. Nag-plead guilty ulit si Derek at hindi na gumawa pa ng anumang pahayag. At noong March 2021 ay sinentensyan ito ng karagdagang 20 years na pagkakakulong.